Marso labing-walo, alas sais ng umaga. Nandito po tayo sa tahanan ng ating butihing Mayor, Doctor Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor.
Good morning, Ka Diego.
Mayor, meron pong request ang uh, Guimba West uh, District School na pagawaing uh, silid-aralan.
Uh-huh.
Uh, nung pa atang nakaraang mga linggo ito na isubmit. Kamusta po ito? Uh, ito po ba ay uh, matutugunan agad ng inyong uh, administrasyon?
Uh, good morning mga kababayan ko dito sa bayan ng Guimba. Uh, yung request ng Guimba West District na kumpunihin yung eskwelahan. Ito kasi da, tinamaan ng bagyo.
Mm-hmm.
Talaga yung bubong nasira, yung loob ng eskwelahan, yung mga kisame nasira, totally hindi magamit.
Opo.
So ito ay uh, uh, ipinababa ko sa Sangguniang Bayan para aprobahan yung budget na ilalaan natin. Uh, andun pa rin sa Sangguniang Bayan, Ka Diego, para aprobahan yung budget. Kasi nga hindi nga po pwedeng uh, aprobahan ng budget hanggang di nila na-aprobahan yung annual budget. Uh, mayroon namang budget ito na kung saan uh, pag-uusapan ng Sangguniang Bayan for approval.
Wala pala tayong sariling pondo na pwede kagad uh, i-release na kahit mm, hindi pa na-aprobahan itong ano, itong ano.
Ah, wala, Ka Diego.
Ah, ah,
Kailangan mag-realign uh, ka ng budget.
mm-hmm.
At hindi pwedeng mag-realign ka without the approval of the Sangguniang Bayan.
Yung pong Special Education Fund, hindi po pwedeng gamitin
Pwede. Pwedeng gamitin yung Special Education Fund kung yun ay naka, naka-budget for this year. Kasi siyempre, ginagawan din nila ng budget yung S E F na different schools.
for this year. Opo. Opo.
Eh, hindi naman kaya ng S E F ang lahat ng pagawain sa mga eskwelahan.
Ah, opo ka.
Hindi kaya. Hindi lang naman yung Guimba West District ang humihiling.
Oh.
Maraming mga humihiling pang mga school, kagaya ng uh, Galban National High School, Bartolome National High School, Nagpandayan, ayan. Saka different schools pa ng ating bayan na may mga request sila sa atin na kung saan siyempre hindi ko na matugunan lahat-lahat dahil hindi pa na-approvean yung ating budget. Ganon. Meron din mga different sectors, yung, yung mga Irrigators Association, may mga request na sila sa akin. May mga request sila sa akin na dapat kong tugunan.
Mm-hmm.
Kaya lang siyempre, hintayin natin approvean yung budget para matugunan ang mga uh, pangangailangan nila.
Ganon ka, Diego.
Ano po ba balita ninyo sa <laughs> ano ang, ano ang lagay ng inyong proposal sa Sangguniang Bayan?
Naku, marami ng mga proposals doon ka, Diego. Yung mga different department ng ating munisipyo.
Ah,
Kasama na dyan, may mga request na sila.
opo.
At binaba ko na lahat yun sa Sangguniang Bayan mula January hanggang nung isang araw, marami na akong ibinabang agenda na dapat nila pag-usapan. No? Siguro, ganyan na kataas yung pag-uusapan nila.
Ah,
<laughs> Mataas na yung uh, kanilang dapat pag-usapan. Kung mapag-uusapan pa nila yan.
opo, opo.
Kasi nga, hindi nila pwedeng talakayin yung mga mga pinapadala nating uh, pag-uusapan nila, business nila, kung hanggat hindi na-aprobahan yung budget. Ganon.
Talaga, opo, no. Yung approval pa rin ng budget, doon pa rin tayo tutungo.
Oo. Pe, pero ano, uh, may nagsabi sa akin, uh, isa sa konsyal nila, na minsan nakakwentuhan ko.
Opo. Opo.
Sabi na, aproban daw, daw nila yung budget ngayong eight. Ngayong araw na to.
Ngayon, eighteen.
Ah, aproban daw nila. Eh, sabi ko na, kung aproban nila ngayon, ganun pa rin. Ganun pa rin. Hindi na ako makapagpapa-bid ng mga farm to market road ko, yung aking mga gym na itatayo, hindi na maibibid kasi uh, election period na.
Mm-hmm. Election period na.
Oo, hindi na rin aabot. So, yung ating mga pagawain sa buong bayan ay talagang hindi natin magagawa itong
Itong sa mga panahon na ito,
asang panahon na ito. Pero pwedeng gawin yan after election period.
after election.
Oo, pwede yun.
Ayun.
Tapos yung mga pagre-realign natin ng budget para sa tugunan, yung pangangailangan ng mga, mga eskwelahan, mga different sectors ng ating lipunan, yung kailangan ng ating munisipyo, um, hindi na matutugunan sa ngayon.
So, tiis. Opo.
Pero after election period, pwede nang tugunan lahat yan.
Opo.
Kung aproba nila yung budget ngayong araw na to.
Ayun ko, aprobahan.
Ah, oo, oo.
Opo. O, may nabasa rin akong sa isang uh, Facebook page eh, na nireklamo itong kalsada dito sa Sitio Mutya na napakatagal na rin ng panahon na hindi nasisementuhan eh.
Madali lang yan.
Kasa, kasa,
<laughs> Madali lang gawin yan, Ka Diego. Alam mo, ang savings ko ngayon, ha?
oh,
Marami na ako nagawang projects, ha?
opo,
Naka-anim na uh, gym ang naipagawa ko na.
opo, opo,
Andyan yung uh, Pasong Inchik, Subol, Linek, Consuelo, uh, Narvacan Uno, at Kaing Tabing Ilog.
Opo. Opo. Oh.
Ano? Yung mga napagawa ko na yan, talagang napakagandang gym. Saka marami na akong farm to market road na nagawa.
Opo, ayan, opo.
Ah, yung mga iba pa sanang pagawain ko, eh talagang dinadisapprove na nung Sangguniang Bayan, no, kasama yung vice mayor nila. Ngayon, sa napagawa ko mga projects na to, alam mo yung savings ko, Ka Diego, ngayon?
Opo.
seventy-seven point one three million.
Ba, ganun kalaki pa ang uh, savings nyo sa kabila ng mga napagawa ninyong mga infrastructure projects.
Oo, ngayon natin. Oo. Oo. Ah, twenty twenty-four ko nagawa yan.
Mm-hmm.
Oo. Kaya lang iba na, na, na-disapprove na ibang mga gym na gusto ipagawa. Oh. Ngayon, uh, meron tayong, uh, ang I R A natin, Ka Diego, ay more than five hundred million.
Mm. Million. Opo.
twenty percent of that ay para sa pagawain.
Opo.
Infrastructure, buildings, gano'n. So, uh, sa twenty percent ng five hundred million ay one hundred million pesos ang pwedeng project.
Opo.
Pera pa yung project ng D R R M na yung pagpagawain kanal sa uh, loob ng bayan.
Opo.
Pera pa yon, thirteen to fifteen million yon. So, maabot ito ng halos one hundred ninety million na pwedeng i-project.
Ayun. So, kung sa kas...
Hindi ako nangungutang, Ka Diego, ha?
Ah, hindi kayo nangutang.
Walang utang. Nagpa-project tayo na hindi tayo umutang.
Ayun, no. Oh, po, no.
At may savings pa nga, di ba?
Opo. So, ito nga lang, after election, pa pwedeng gawin itong mga proyekto na ito dahil hindi pa approve hanggang sa mga oras na ito yung budget.
Oo. Hanggang ito, ito. Kahit yung savings ko na seventy-seven point one three million, hindi ko rin magamit kasi kailangan uh, ipoprogram ko riyan, ipapare-align ko para tugunan yung mga kailangan ng mga different sectors sa ating lipunan.
Hindi magagalaw. Hindi ma... Uh, nasusundan ko po yung mga implementation po ninyo ng mga infrastructure project. Eh. Mabilis eh.
Mabilis. Uh, mabilis. Noong, noong, noong ano,
Parang sa, sa loob ng tatlong buwan, eh, nakailang <laughs> farm to market po ang inyong uh, uh, nilaunch.
uh, noong, noong ano, noong hindi ko pa ako nagdideklara ng tatakbong mayor.
Ah.
<laughs> Talagang mabilis. Ako kasi gusto ko trabaho, action, action, trabaho, trabaho, trabaho.
Mabilis.
Yun ang gusto ko.
Opo.
Uh, sabi na action speaks louder than voice. So ako gusto ko action ng action.
Oo.
Kaya lang, mula nung nagdeklara ako tatakbo ang mayor, naharang na, na lahat ng project na gusto ko implement sa ating bayan.
Opo. Naharang na. Uh, uh, ito may after election at kayo po ang uh, pinili pa ng uh, taga-Guimba na umupo. Ah, uh, kaya bang ma-implement ilang porsyento sa nalalabing mga buwan?
Ay! <laughs> May implement natin lahat, Ka Diego.
Ah, itong mga proyekto na to.
May implement natin lahat. Yes, may implement natin lahat yan para gumanda, umayos ang bawat barangay sa ating bayan. Tutugunan natin lahat ang kanilang pangangailangan.
Opo, yung savings, ma-utilize talaga.
Oh, oo, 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 Ka Diego.
Oh, <laughs> hin- hindi, hindi aamagin yung savings. <laughs>
<laughs> Ah, may awa ang Diyos.
Ah, so, hindi nabuburo.
May awa ang Diyos. May awa ang Diyos na sana yung savings na yan ay hindi maburo at may, may, ipa, may gamit para sa pagsisilbi sa ating bayan. Uh,
Uh, mensahe po ninyo sa ating mga kababayan.
uh, mga kababayan, magandang umaga po sa inyo. Uh, basta po ang akin, magsama-sama tayo para sa lalong ikaganda ng ating bayan. Lagi niyo po tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.